Ang taas-taas niyan guys, oh. Taas. Oh, ano? Oh, taas. Dito yung talsik. Oh, oh, oh. Ayun, sa talsikan.
I wanna lay you down in a bed of roses.
<laughs>
Naluod pa sa ako ang lula. Ito pa sa bauno nyo.
Uh-huh.
Ako mga bata.
Hmm. Magandang mga kontra gid sir me, mga lula.
Sa sa kadlaw baga, naghatag si kani si Buboy Amor.
Ah, ah, ah.
Kaya nanghatag sing kwarta.
Ah.
Ini ako panganay, sabi ko, Ceros, kaninan, kana makatag na.
Hmm.
Ginahatag, sulsan ka ng mga bata, dusin to sa amo. Amo!
Hmm. <laughs> Ah, babo.
Amo magkanto. Sus, di nagkanto man kunta, nagkanto siya.
Hmm.
Eh, super niya na bata ko ano.
Hmm.
Nagkanto, wala matag niya kay wala na, pahali na.
Wala na, oh.
Nagkanto sa balay. Wala. Bumursong, bumursong to na.
Hmm.
Eh, eh, kaya ang iyap ko to ang
Luzon, Visayas, Mindanao eh.
Yan guys, ganito nga, tulad sa sinabi ko sa inyo nga, ang pag ang pagkukupras, ayan oh. Step by step, ganun kahirap. Ayan oh. Kaya kailangan dito kayong mga magsasaka, sipag at tiyaga lang yan guys oh.
Para mag-asinsaw.
<clears throat> Hmm, yan.
Tignan ko na kaya ng oras oh.
Ayan, ganyan. Pinaghiwalay na namin yung laman sa bao.
Tapos hinihiwalay yung mapuputi pa at ano.
Ano, yan.
Ang problema, napakamura ng copra.
Hmm, ayan, hapo, ayan. Yan yung mga guwapings.
Kaya lang, sabihin mo, ang hirap, ang hirap.
Ah, yan. Hmm.
Hirap trabaho eh.
Hmm.
Pag mahirap, ma mahirap
Gan
Mura ng presyo.
si Erap.
<laughs> Ganito kaming mga magsasaka rito. Ah, kami mga magsasaka.
Totoo kayo.
Yan. Ganito na ang kahirap.
Totoo kayo sa video.
Napakahirap ang trabahong magkukupra.
Trabaho
Pero, ganun pa nga, pagdating sa merkado, napakababa ng presyo.
Hmm.
Sinasamantala nila kaming mga magsasaka. Kung mahirap, ganito na. Ano, ganun kahirap.
Magpahibi-hibi ka.
<clears throat> Yes, ayan, oh.
Sabi ang bigas,
Magpahibi-hibi ka pare.
Ah.
maabot thirty kilo.
<laughs> Pare, magpahibi ka.
Ayan, ayan. Ayan, oh, kita nyo, yan.
Ay, maliwanag po.
Hmm. Yan.
I ano mo kay Junjo, kay Bongbong Marcos.
Hmm.
Isip mo.
<laughs> President, kay Mister President.
Yan. Ito yung lulutuin ulit namin, sasalang ulit. Gagatungan ulit yan mamaya-maya. Yan. Ano, ganun.
Ipay mo ang picture na ako, ang picture, ang pandok ko na ako.
Kahirap. Siyempre, yan yung mga gwapings nating mga kasamahan.
Hi guys!
O, ayan, oh.
Hi guys.
Welcome to my vlog.
Ayan. Kaya ganun kahirap guys talaga. Ganito kahirap ang magkukupra. Ayan. Pero ganun pa man, ang presyo na binibigay sa amin, ganun pa rin kababa.
Kita niyo din na napakamura.
Kailan kaya tataas ang ibibigay sa aming presyo?
City, sabi mo city.
Sana mapag, sana mabigyan naman kami ng pansin, kaming mga mahihirap na mga manggagawa dito sa bundok.
Ano, kupra. Sa
Itaas yung presyo ng mga ano, bilihin.
Yan. Hmm.
bugas. <laughs> Sabi mo,
Kaya nga, oh. Yan, ganun, no?
ng mga bugas. Sabi mo,
Ayan.
Ay, wag mga <laughs> wag bigas, yung mga bugas.
Hmm. Kita mo na, nagrereklamo na nga po itong mga ano namin, mga mga kapatiran, dang dahil nga sa napakabigat ng bilihin.
Masabadista na, masabadista na lang kami, hindi rin.
Yan.
sa basta.
Hmm. Ganito pa kamura ang bili ng kopra. Napakamura.
City Media, sabi mo City Media.
Ayan.
Yeah.
Pero kami mga manggagawa, buwis buhay dito sa pagkukopra. Ayan. Ayan. Kita nyo guys yung sinasaing namin, no? Ayan, no?
Ayun, sixty kilo.
Ayan, sixty per kilo ng bigas.
Pinagkakasya sa sampung tao yung
Ganon kabigat. Pagdating naman dito, magkaano lang ang per kilo ng kopra namin.
twenty-eight.
Yan, twenty-eight. Pinakamataas na yon. Umaabot pa nga ng twenty. Tapos, itong bigas na binibili namin, ayan,
sixty.
isa, isang kilo, pinagkakasya sa sampung tao.
nagsayang na po kami guys. Ayan, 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 ayan.
<laughs> Para mal maluoy.
Yan. Bigas pa lang, sixty kilo, sixty per kilo.
Oo. Isang kilo, pinagkakasya sa sampung tao yung kakain.
Hmm. Yung isang kilo, pinagkakasya-kasya na lang namin.
Oo.
Grabe ah.
Para
Yan.
Sa anim Tao.
malu Uy, magpaibibi ka tayo.
Sa anim na tao, isang kilo lang guys. Kaya kunting uh, tipid kami. Minsan nga, itong kasama namin guys, hindi, hindi sa pagbibiro.
Hindi kumakain ito eh.
Yan, ito. Itong kopra.
Nakain na.
Yan, ginawang ulam.
Mm.
Yan. Ulam namin kopra dito. Hindi biro yun guys ha.
Sabihin mo yung inanaing mo.
Ayan, makatipid lang sa napakabigat ng bilihin. Kaya sana mabigyan naman kami pansin.
Mm.
Nang maitaas naman ang presyo ng kopra.
Para makabawi, makabawi din sa ano.
Yun. Hmm. Para maabot namin ang presyo ng bigas na sixty per kilo. Pero mo sixty?
Mm.
Meron naman thirty. Pagkain na ng kalapati yun. Ganun ka ba? Ganun kamura guys ang per kilo ng bigas dito, thirty. Pagkain naman ng kalapati. Kahit nga pagkain nga ng kalapati, napakamahal na. Pagkain pa kaya ng tao. O kita mo kami nagsasakripisyo dito.
Mm.
Oh, baka bili lang kami ng bigas tapos bibilin sa amin ng kopra napakababa. Gumising naman kayo
Yun.
Masabi sa,
para mabigyan
Eh.
masabi sa, ano makaimod pare.
naman kami ng pansin, hindi yung puro na lang kayo ang
Mga pa yun ang tios-tios na dito. Ikaw mga darang ko mo sa lawas.
nakikita. Yan. Paano naman kami mga manggagawa? Paano naman kami mga magkukupra?
Ay, palagi buko, buko sa umaga, buko sa tanghali, buko sa
Oh, ayan oh. Ayan oh, yan. Kita mo, pati damit, wala na kaming maibiling damit.
Oo.
Oh, buti pa tong isa, magandang buhay, may damit. Ayan. Yung natira naming pinag, ano kanina, yung pinaghiwalay namin yung laman sa bao. Ayan, hindi. Ito.
Naliwat-liwat ang gas.
Oh, ayan. Yan, ginagatungan na namin yung mga natira kanina, yung hilaw. Yan, ito yung natira namin kanina. Ginatungan ulit namin. Napapakita ko sa inyo yung gato. Ayan, ito na nga. Ginatungan na namin. Ay, yung salangan namin, oh, ng kupra yan. Yung tawagin sa amin, agunan. Ewan ko sa ibang magkukupra kung anong tawag.
Sa Bicol, tapahan.
O yan, sa Bicol, tapahan. Yan, ito yung tapahan. Parang nagluluto ng tinapa.
Tapahan sa nyog.
Ganon. Ta tapahan ng nyog, ng kupras. Ayan, yan. Gagatungan namin yan. Yan, nakahangir lang namin yung iba kasi, nakalapag lang sa lupa. Ano, ano, sa amin naka, ano. Ito na yon. Ayan. Kaso mausok. Ayan. Kita nyo, talagang, talaga, mausok na mausok talaga. Ayan, ano no. Ayan, kasi pinapausokan, pinapausokan namin tong nyog na para pag naluto, magiging kupra na ang tawag. Ayan.
Yan, ganun nga sa mga sinasabi ko nga sa mga ah, may kakayahan na para mapansin naman ang aming kahirapan dito, mga guys. Mapansin naman ang aming mga tulad namin ng mga magsasaka, magkukupra. Ayan. Sa napakababang halaga binibili sa amin. Napakahirap trabahuin. Gasino lang ang kinikita namin. Sa napakaliit lang na presyo na binibigay ng mga namimili. Kaya pinagtsatsagaan na lang namin. Makaraos lamang po kami sa kahirapan namin, makabili lang ng pagkain sa aming pamilya. Yan. Sana naman mabigyan nyo naman kami ng pansin, kaming mga magkukupra, kami mga magsasaka dito. Yan. Matulungan nyo naman kami sa maliit lang na pagtaas ng kopra namin. Yan. Pagdating sa inyo na, pag pinasa nyo na sa ibang mamimili, napakataas at napakamahal na. Pero pag kinukuha sa amin, ganun na lang kababa. Paano na lang kami? Paano kung hindi kami magkukupra? O ano na rin magiging ano ng kanilang negosyo? O paano na rin kami? Parehas naman. Yan, gumising naman kayo, bigyan nyo naman kami pansin. Hindi na lang puro sa inyo ang hamig, bigyan nyo naman kami. Yan.